Maricar?
Anong tinawag mo sa akin?
Maricar.
Maricar?
Yeah, my wife. Madalas kasi siyang makipag-play ng piano kay Joanna nung buhay pa siya. Yung tinutugtog mo, paboritong piyesa niya yon. Actually, akala ko nga na bumalik siya for a while eh. Pero syempre alam ko hindi naman mangyayari yun. Isang taon na kasi siyang wala eh. Pero hanggang ngayon pakiramdam ko na parang nandito pa rin siya sa paligid namin. Na binabantayan kami ni Joanna. Anyway, pasensya na lang ah. So, nagpapiano ka pala.
Matagal na kasi akong hindi tumutugtog, kaya medyo hindi na rin ako ganun masyadong marunong.
Talaga, parang natural na natural ka nga eh. Actually, sabi sa akin ni Maricar na kahit sino pwede mong turuan magpiano pero konti lang yung marunong tumimpla. <laughs>
Daddy!
Ah, baby. Mwah, mwah.
Tita Sophia, play na po tayo ng piano.
Ano, nakuha mo na? Ah, sige. Ali, ka na. Dito na ako. Ayan, naku, mukhang mahirap yan ah. Ka na.